بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ni Allah, ang napaka-maawain, ang maawain.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Nagtatanong sila sa iyo tungkol sa mga samsam sa digmaan? Sabihin mo, ang pumapatungkol sa mga samsam sa digmaan ay ukol kay Allah at sa sugo, kaya mangilag kayong magkasala kay Allah at magsaayos kayo ng nasa pagitan ninyo. Tumalima kayo kay Allah at sa sugo niya kung kayo ay mananampalataya.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Tanging ang mga mananampalataya ay ang mga kapag binanggit si Allah ay nasisindak ang mga puso nila at kapag binigkas sa kanila ang mga tanda niya ay nadaragdagan sila ng pananampalataya at sa Panginoon nila nananalig sila.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sa mga nagpapanatili sa pagdarasal at mula sa pinagkaloob namin sa kanila ay gumugugol.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Ang mga iyon ay ang mga mananampalataya. Sa totoo, ukol sa kanila ay mga antas sa ganang Panginoon nila, isang kapatawaran at isang panustos na masagana.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Gaya ng nagpalabas sa iyo ang Panginoon mo mula sa bahay mo ayon sa katotohanan at tunay na ang isang pangkat kabilang sa mananampalataya ay talagang mga nasusuklam.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Na nakipagtalo sila sa iyo hinggil sa katotohanan matapos na lumitaw ito, para bang inaakay sila tungo sa kamatayan habang sila ay nakatingin.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم
Banggitin, noong nangangako sa inyo si Allah ng isa sa dalawang pangkatin na ito ay ukol sa inyo.
وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
At nag-aasam kayo na ang walang taglay na sandata ay magiging para sa inyo, samantalang nagnanais si Allah na magtotoo sa katotohanan sa pamamagitan ng mga salita niya at pumutol sa ugat ng mga tagatangging sumampalataya.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Upang magtotoo sa katotohanan at magpabula sa kabuluanan kahit paman nasuklam ang mga salarin.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Banggitin, noong nagpapasaklulo kayo sa Panginoon ninyo, ay tumugon siya sa inyo na nagsasabi, tunay na ako ay mag-aayuda sa inyo ng 1,000 mula sa mga anghel na mga nagkakasunod-sunod.
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Hindi gumawa niyon si Allah kundi bilang balitang nakagagalak at upang mapanatag doon ang mga puso ninyo. Walang pagwawagi kundi mula sa ganang kay Allah. Tunay na si Allah ay makapangyarihan, marunong.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Banggitin, nung bumabalot siya sa inyo ng pagkaantok bilang katiwasayan mula sa Kanya at nagbababa siya sa inyo mula sa langit ng tubig upang magdalisay siya sa inyo.
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Sa pamamagitan nito at mag-alis siya sa inyo ng udyok ng demonyo at upang magpatibay siya sa mga puso at magpatatag siya sa pamamagitan nito ng mga paa.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Banggitin, Noong nagkakasi ang Panginoon mo sa mga anghel na nagsasabi, tunay na ako ay kasama sa inyo, kaya patatagin ninyo ang mga sumampalataya.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Pupukol ako sa mga puso ng mga tumangging sumampalataya ng hilakbot, kaya humagupit kayo sa ibabaw ng mga leeg at humagupit kayo mula sa kanila sa bawat daliri.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Iyon ay dahil sila ay nakipaghidwaan kay Allah at sa sugo niya. Ang sino mang nakikipaghidwaan kay Allah at sa sugo niya, tunay na si Allah ay matindi ang parusa.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
Iyon ay ukol sa inyo, kaya lasapin ninyo iyon. At naukol sa mga tagatangging sumampalataya ay ang pagdurusa sa apoy.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
O mga sumampalataya, kapag nakipagkita kayo sa mga tumangging sumampalataya sa isang pagsulong sa labanan, ay huwag kayong magbaling sa kanila ng mga likod.
ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ang sinumang magbabaling sa kanila sa araw na iyon ng likod niya, malibang gumigilid para sa pakikipaglaban o sumasama sa isang hukbo, ay bumalik na kalakip ng isang palit mula kay Allah. Ang kanlungan niya ay ang apoy kay saklap ng kahahantungan.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Kaya hindi kayo pumatay sa kanila, subalit si Allah ay pumatay sa kanila. Hindi ka bumato nang bumato ka, subalit si Allah ay bumato at upang sumubok siya sa mga mananampalataya ng isang magandang pagsubok mula sa Kanya. Tunay na si Allah ay madinigin, maalam.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Iyon nga, at na si Allah ay tagapagpahina ng panlalansi ng mga tagatangging sumampalataya.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
O mga tagatangging sumampalataya, kung humihiling kayo ng pasya, ay dumating na sa inyo ang pasya. Kung titigil kayo, ito ay mabuti para sa inyo.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Kung manunumbalik kayo sa pagkalaban, ay manunumbalik kami pagtalo sa inyo at hindi makapagdudulot sa inyo ang pangkati ninyo ng anuman kahit paman dumami ito. Si Allah ay kasama sa mga mananampalataya.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
O mga sumampalataya, tumalima kayo kay Allah at sa sugo niya at huwag kayong tumalikod sa Kanya habang kayo ay nakaririnig.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Huwag kayong maging gaya ng mga nagsabi, nakarinig kami, samantalang sila ay hindi nakaririnig.